Kaya naman dumiretso na tayo sa pinakaantay natin na bahagi ng mga bading sa studio. Nilalamig, go!
Attracted ako sa mga lalaking healthy at maalaga sa sarili. Sa ayaw mo at sa gusto, hahawakan ko ang abs mo para malaman ko kung gaano ka ka-fit. Yan.
Oh, syempre maunang hawakan mo dyan si Mr. Champo Rado.
Brother.
Yeah.
Ayan, silipin natin.
Handa ka na ba, Mr. Champorado?
Ito na, sandali lang, binabalatan ko pa.
Ayan na.
Wait lang, Miss Nilalamig ah.
Yan.
Ay, nagsisigawan na sa studio!
Ay!
Kapain.
Ay!
Kapain mo na.
Miss Nilalamig, paki-describe agad-agad.
Ah!
Aba, parang natuwa ka agad, ah. <laughs> Napaa ka agad.
Matigas.
Matigas. Nasaan banda ka?
Oo, may abs nga.
May abs?
Ay, abs.
Patingin, patingin. Ay!
Ay!
Meron nga.
Wait lang, gusto ko sa dibdib.
Ah, go ahead. Feel free.
Ah! <laughs>
I-describe mo naman.
Wait lang, gusto ko i-try din sa face. Saan yung face mo?
Sa face.
Pwede bang mahawakan?
Ayan. Sa mukha daw, sa mukha.
Ah! Ah!
Ano na hawakan mo?
Ay! Nilapit sa bibig niya.
Sa bibig niya.
Ah!
Okay? Kumusta yung bibig niya?
Ay, hinolding hands ako?
Sa bibig?
Hindi. <laughs>
Hindi ah,
Hindi, hinolding hands niya ako. Pwede ako mahawakan yung hair mo?
kasi nasa bibig pa tayo, di ba?
Bilis mo, ah.
O, kamay na yan.
Ayan. Oo, kamay sa mukha.
Ay. Sa baba.
Ayan.
Okay.
Pwede, pwede. Pwede.
Pwede, pwede. Kumusta, ano?
Pwede. May abs nga talaga.
May abs.
May abs.
Pwede pa amoy?
Ayan.
Ang bango! Amoy bibig! Grabe, be! Naku, ito sunod naman si Mr. Kapeng Barako. Tayo na, Mr. Kapeng Barako.
Yay!
Ay!
Sobra to.
Ay! Ay! Saan to?
Ayan na!
Ay! Naka sleeveless?
Kumusta?
Pwede ba iangat natin to?
Ay, patingin!
Iangat?
Ay! Ayan patay!
Yan. Ayan.
Grabe!
Ay, ay!
Nagsisigawan na sila!
Ay! Ay, meron din! Meron din, meron.
Ay!
Meron, meron.
Kumusta? Ano, punta ka sa may banda.
May bigote.
May bigote sa baba? Saan ba?
<laughs> Sa face.
Ay, hindi sa abs, sa tiyan.
Sa face, may bigote sa face.
Ah, sa face.
Face, sa face.
Nakapunta ka na sa tiyan, hindi pa?
Nakapunta na, may abs na.
Punta ka ulit.
Punta ako ulit. Sige, para sa'yo.
Yes.
Saan mo ba gusto?
Doon sa may bandang puso, tapos jumuyin mo mamaya. Oh. <laughs>
Ayan, matigas-tigas. Ah. Ayun. Ay, may muscle.
Oh, kumusta? May muscle? Ay.
Big boy. I'm a big boy.
Pati, ay, ay. Ay, oo nga.
Ah, di ba?
May muscle.
Ah.
In fairness.
Maamoyin mo ulit.
Hmm?
Ah!
Ang nai-imagine ko yung pusod, be. Oo.
Okay.
Eto na, si Mr. Sopas naman.
Mr. Sopas.
Ay, nagtitilian sila!
Ay, bakit?
Bakit parang tatlo na lang sila?
Miss Nanami, Miss Nanami, may aminin ako sa iyo ngayon.
Ano?
Wala kasi akong abs pero absolutely sure ako mabibigla ka sa mafe-feel mo ngayon.
Ay! May pag...
Sige, tignan natin kung mabibigla nga ako.
Tsaka yan ang tinatawag na pagpapakatotoo.
May I? May I?
Oo, ayan na. Patingin. Ayan na!
Ah!
Hello! Ay, kumusta? Bakit mo ako kinurot?
Kaya ko siyang gawin yun. Oh, ah!
Ah, sumayaw-sayaw pa siya.
Sumayaw-sayaw. Gumiling-giling pa.
Gumigiling-giling. Patingin.
Ay, oo.
Ay, oo nga, friend.
Sige, tignan mo ulit.
Ang guwap.
Pagilingin mo. Tignan mo. Ayan. O, giling-giling ulit. O, pa.
Ay, oo nga.
Ah.
Grabe.
Sige.
Siyempre, magpapatalo ba si Tekla? Gusto niya maramdaman yan.
Oy!
Friend, nandiyan ka pa ba?
Wala, okay lang ako.
Parang natahimik siya bigla.
Okay lang ako, Boobay.
Kasi, parang 5 minutes ka siya.
Boobay, okay lang ako.
<laughs>
Okay lang ako, Boobay.
Ay, hindi nagpapatalo. Gusto niya rin hawakan yung kamay ko.
Ay, gusto mo rin yan, Tekla. Patingin, friend, ikaw naman.
Ito na.
Ayan, nasa kamay naman hinawakan. O, kumusta naman?
Ah.
Mayroong pagsayaw sa'yo na ginawa. How was it?
Okay?
Okay naman.
Okay. Mahilig ka ba sa mga ganon?
<laughs> Okay naman.
Mahilig umindak?
Ano na?
Oo, indak-indak ganon.
Ah, ganyan.
Oo.
O, ano malamig?
Oo naman.
Ano nararamdaman mo?
Kasi gusto ko sumayaw eh.